Inalerto na ng Department of Health ang lahat ng ospital sa Metro Manila na maglaan ng dagdag na ward para sa mga tinamaan ng leptospirosis. Si Dominic Almelor sa detalye.
Pinagana na ng Department of Health ang Surge Capacity Plan sa mga ospital sa Metro Manila sa harap ng patuloy na pagtaas ng kaso ng leptospirosis. Ayon sa D O H, hanggang nitong July twenty-seven, umabot na sa one thousand four hundred forty-four ang kaso ng leptospirosis sa bansa at isang daan at animnapu't dalawa rito ang namatay. Una nang napaulat ang pagdagsa ng mga pasyente sa San Lazaro Hospital at National Kidney and Transplant Institute.
Tandaan natin, huwag po tayong dumiretso sa N K T I para pa sa leptospirosis dahil hindi lamang po N K T I ang ospital na may kayang gumamot nito. Lahat po ng mga ospital na may dialysis machines at lahat po sila ay meron yan ay kayang hawakan ang kaso ng leptospirosis. Tutulungan po natin ang pasyente makarating sa isang kama na available para imbis na pumila ay diretso kagad sa admission.
Pinaghahandaan ng D O H ang posibleng paglobo pa ng kaso ng leptospirosis dahil hindi pa naisasama sa datos ang mga posibleng tinamaan ng sakit noong tumama ang Bagyong Carina at Habagat. Paliwanag ng D O H, nasa dalawang araw hanggang isang buwan bago mahinog o bago maramdaman ang mga sintomas ng leptospirosis. Pero agad ding nilinaw ng ahensya na wala pa sa crisis level ang sitwasyon kundi matinding pagbabantay lang para maagapan.
Para ho sa lahat ng mga lumusong sa baha sa nakaraang buwan, sa nakaraang tatlumpung araw, inaabisuhan ho namin kayo. Please po, pagkonsulta po sa ating doktor kahit walang nararamdaman dahil meron tayong prophylaxis na tinatawag na doxycycline na reseta, libre, madaling inumin.
Panawagan ng D O H sa publiko, huwag nang hintaying lumala ang mga nararamdamang sintomas at dumating sa punto na malagay sa alanganin ng buhay. Sa ngayon, ilang ospital na ang nagdagdag ng kwarto at kama para sa mga biktima ng leptospirosis. Nagpadala na rin ng dagdag na doktor at nurses ang D O H sa N K T I at San Lazaro Hospital.
Tatlong bahagi ng katawan ang karaniwang tinatamaan ng leptospirosis. Yan na yung bato, yung kidney, kaya nakikita natin yung dialysis, pero hindi palaging dyan. Maaari ring tamaan ang ating atay, kaya may mga simptomas rin na naninilaw ang mata or nag-iiba ang kulay ng ihi at dumi. At pwede ring tumama ang leptospirosis sa ating utak. Pag nangyari po yun, nag-iiba ho yung uh, pagkagising ng pasyente at maaaring kailanganin siyang i-intensive care unit. Depende po sa sitwasyon, depende kung gaano kaaga maagapan ang uh, ating mga kababayan. Kaya napakahalaga ho talaga kahit walang nararamdaman ay nabibigyan namin antibiotic basta kayo po ay lumusong sa baha within the past one month.
Ngayong panahon ng tag-ulan at umiiral ang La Nina, may mahigpit na panawagan ng D O H sa publiko.
Pero may mga nakikita ho kasi kami mga kababayan natin na naglalaro pa, nagba-backflip, nagsiswimming sa tubig baha. Yung ganun po, wag na ho natin gawin dahil alam natin na ito na nga ang kahihinatnan, leptospirosis. Ngunit anuman ang dahilan at kayo po ay napunta sa tubig baha, handa pong sumaklolo ang Department of Health sa pamamagitan ng antibiotic na kahit wala pa nararamdaman, kumonsulta po sa pinakamalapit na doktor.
Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.